At meron din pong malaking problema si Kuya Kate. Kahapon meron na siyang balita. Ano yung balita mo? Oh, hawakan mo.
Oo nga po, at uh,
Hawakan mo na maayos yung ano.
mayroon pong uh, matagal na po yung ginagawa yun.
Ganon. Pero mabait si Kuya Kerby eh, no?
Eh, mabait, yung bait po niya, wala po sa lugar.
Mm. Ah, sige, kwento mo sa mga ano. Share lang din natin. Oh, wait lang, huwag kayong bababa. Tingnan natin. Nasasalubong. Yung, yun yung damit na ano eh. Yun yung damit na hindi makahintay eh. Okay. Let's go. Morning, Kuya. Nasa yung hug ko?
Ha?
Ang hug ko.
Thank you po.
Welcome. Nasaan si Kuya Jesus?
Ah, sa labas lang po.
Ah, nakalis na?
Hindi, sa labas lang po. Sumala.
Ah, kumala. Aga naman.
Hmm.
Si, ano, si Kuya Kate. Alis tayo, alis kami. Seminar ng, ano, kuryente.
Oo nga po pala.
Kape ka na naman. Ang tapang na naman ng kape mo. May creamer ka naman ah.
Ayoko po mag-coffee.
Mag-good morning ka muna sa mga kaTechRam.
Good morning po, kaTechRam. Very good morning po.
Hmm.
Very good morning, Gary.
Natatakot ako sa damit na yun eh.
Bakit? Eh,
Diyan tayo nagkakilala eh. <laughs> Naalala mo?
hmm, ah,
Souvenir na lang kaya yan sa akin. Padala mo sa akin mamaya.
wag! Ayoko. Damit ko to eh. Original shirt ko to. Here, eh, eh, ako po, hilig ko po siya.
Sino bang bumili niyan? Ah, magkano mo nabili?
five hundred.
five hundred. Okay. Sa makin...
Di, pa, pa, pero favorite ko lang po siyang damit.
Ah.
Kasi fitted ko po siya.
Hmm.
Maganda po ba?
Tapos yung brand.
Fubu.
Ah, gusto mo yung ganyang brand?
Hindi naman po. Ah, okay, ayos lang.
Hmm. Kumusta tulog mo? Yung totoo, kumusta tulog mo? Yung gamot, anong oras na inainom?
Ininom ko po. Ininom ko. Seven.
Seven. Ba't yung mata mo, ano yata, parang hindi ka natulog, totoo lang.
Ito, atulog. Natulog po ako. Ewan ko lang po ah.
No.
Nag-pray ka ba?
Hindi po, eh, hindi ko po nagagawa, eh. Lagi po akong pagod.
Bakit?
Sobrang pagod ko po. Na nanamlay na akong gano'n, o kaya nakadapa ako, nakahiga ako ta's lambot na lambot ta's pagod na pagod ako ta's di ako nakapagpapahinga ta's wala, tulog na ako.
Hmm.
Nakapag ah, hindi na ako nakakausap kay God.
Hmm, sabi ko sa'yo bago tayo matulog eh.
'Di sabi ko, "Aray!" Tas tas magulat ako, tutulog na ako, nakatulog na ako, 'di ko nakapag-pray.
Ah. Ako hindi ako matutulog nang hindi nagpe-pray. Hindi ako tatayo paggising ko na hindi pa rin nagpe-pray.
Kayo po?
Hmm.
Gumagaya po ako sa inyo, totoo. Hindi, gano'n naman din po ako, eh, yun nga lang sobra ko pong pagod.
Hmm.
Not I say to God and talk na pray.
Ba't may ginawa ka pa ba kahapon?
Wala, napagod lang po ako sa maghapon.
Ah, okay.
Hindi po ako nakapag-aano. Hayaan niyo po magiging ano ko po ng buhay ko yun.
Sumama ka na lang sa amin. Para hindi ka masyadong magbutinting dyan. Ano ka, TechRam eh. Pero okay lang sa'yo yung tumutulong-tulong kang ganun.
Opo.
Sabi mo, napagod ka eh.
Hindi, siyempre maghapon po yun. Naubos po yung energy naubos po yung energy ko, eh.
Hmm.
Wala po akong energetic.
Anong oras ka nagising?
Energy. Um
Gaya niyan, kape yung iniinom mo, hindi ka pa kuma- kumain ka na.
Opo, nakakain na, maaga po ako nagluto, maaga po ako nagluto ng ulam, nagsangag po ako, nagtimpla po kami ng kape, sabay po kaming kumain.
Ah, okay. Ano linuto mo ulam?
Luncheon meat.
Luncheon meat.
Pure food.
Social.
Opo. <chuckles>
Luncheon meat. Parang ayaw ko na makita yun.
Tutulungan tutulungan ko po sila, tutulungan ko po silang gumawa.
Tutulong ka na lang.
Opo.
Sa tingin ko hindi. Morning, kuya. Morning. Mag-good morning ka muna.
Good morning po kaTechRam.
Ano, alis na tayo?
Dito ako po sa mga bigyan po ng five minutes. Ay, ten minutes po.
Oh, sige. Hmm, sige. Ingat.
Sige po.
Hmm, gano'n muna siya. Mag-ready muna siya. Nag-ano ka yata? Naglaba ka ba ng damit mo?
Ay, opo.
Hmm. Ang tanong, maganda ba pagkakalaba?
Opo, malinis po.
Hmm.
Dahil ako po yung maglaba. Ayun nga po yung kamay ko, pa pati kamay ko hanggang ngayon po malinis, eh.
Hmm.
Paano yung magandang, ah, magandang umagang wow?
Wow!
Okay, namiss ko lang yun.
<chuckles> Kaya po siguro ako napagod.
Kahapon may,
Wow ako ng wow.
kahapon may nakakatakot na wow. Paano yung nakakatakot na wow?
Nakalimutan ko pa, eh, mauubos yung energy ko.
Mm.
Nalolobat po ako, eh.
Ayaw mo bang ulitin natin ulit?
Mm.
O yung ano, nabaliw na wow?
Uy, ayoko mapapagod ako nun <unintelligible> Hmm. Sayang energy.
Na, paano yung nagulat na wow?
Wow! Wow!
Oh, pwede.
<chuckles> Eh, lakas ng loob, eh. Hmm.
<coughs> Um, paano nga yung nabaliw na wow?
Uy, ayoko mapapagod po ako. Tutukan niyo pa po ako ng camera.
Nahiya ka lang. Ah, paano yung malungkot, malungkot na wow?
Wow.
Ganun lang. Okay.
Niloloko niyo ako, wag ng gano'n.
Hindi, pinapatawa lang kita.
Ah, minsan lang po yun, mapapagod po kasi ako, eh.
Okay.
Nasayang po yung energy ko.
Hmm, saan mo ba
Naghahanda po ako lagi sa energy.
uh, saan mo sinesave yung ano mo, energy?
Sa pag-i-inspire po ng pagtapos ng ating alituntunin.
Hmm, trabaho. Okay. Pero sino nagwalis? Malinis eh. Yung mga pinagtrabahuan na.
Yung kapatid ko po, yung kapatid ko.
Si Jesus. Hmm, mabait talaga si Kuya Jesus eh, no?
Ang galing.
Kaso nalulungkot ako, hindi ka nakatulog na maayos sa tingin ko lang.
Nakatulog po ako ng maayos, hindi pa lang po ako naghihilamos.
O, ilamos ka na para presko kang tignan.
Sige po.
Para masaya yung mga nagmamahal sa'yo.
Gagawin pala ako itong paurot-urot magsalita.
Ang pagpapatuloy.
Kenny yan, Kenny. Ay, babala magbili na. Kenny, Kenny lang. Pala rin
Wala nang tubig.
Ay, nang anda.
Ano ba?
Ay, mabiyahe pa eh.
Mabiya pa. Ah, pero Iando, Iando meron.
Tarasawa ni Mete.
Patingin, patingin, patingin.
Matay-matay na.
Mm-hmm.
Ah. Ah.
Yung gusto nilang gawin mo daw yung kay Rene Requiestas.
Oh, ayoko.
Sa gaso, gaso lang po.
Gasungan.
Gaso lang po.
Ah.
Parang naalala ko yung mga Jabbawockeez. Ay! Kuya Kit, ano ba yan? Napaka ko tuloy.
Di ba, ano po?
Ready na?
Opo.
Okay. Good morning ka sa ano? Good morning sa mga...
Morning kaTechRam. Magandang umaga po sa inyo. At lalo-lalo na po sa mga viewers natin dyan, mga kaTechRam.
Eh? <laughs> Kaso si Kuya Kerby, ano eh, parang kulang yung tulog. Kumusta yung tulog niya?
Okay naman, sir.
Yung gamot?
Ay, uminom na daw po siya.
Nauna pa ako sa kanya matulog. Natutulog na po ako siguro mga dalawang oras. Tapos sabay na kami bumangon, saka gumising po.
Mm. Okay, okay naman. Kasi parang magayong mata eh, kaya sabi ko baka ano, baka kulang yung tulog. Kuya, may sabon ka pa dito? May sabon. Mm-hmm. Okay. Yung gamot ha, wag ano, wag kakalimutan.
Oo, sir. Oo, sir.
Kailangan.
Sir, maganda dito yun.
Hmm?
Talaga ng mga picture.
Na?
Picture namin.
Oo, paano natin? Pag-picturean ko kayong tatlo, papaano nga natin dito, ano?
Meron din po ako ng mga picture.
Meron.
Ah, yung graduate po ako.
Ayun, okay, sige. Hmm. Paano natin dito? Ayusin natin dito, kaTechRam. Ako din maano sa mga picture eh.
Ha?
Maano din ako sa mga picture sa mga anak ko.
Ah, ah. Eh, lalo na sa ano, paano po yung salamin? Eh, nakita ko kasi yung salamin dun.
Oo, oh, papalitan namin. Kasi basag eh.
Ay, binasag niya.
Binasag niya, sinuntok siguro, ano. Ba't kaya sinuntok?
Sir, dito na lang po magiging kwarto.
Doon na lang.
Oh, dito na lang. Eh, sir, araw-araw, gabi-gabi po ako may katawagan eh.
Oo, ano? Hmm. Ano, ha?
Gabi-gabi po ako may katawagan.
Gabi-gabi.
Oo, sir.
E paano yan? Hindi mo na makakatabi si Kuya Jesus.
At pa rin po kami. Ito, pupunta ako sa higaan niya. <laughs>
<laughs> Ano, ano, ano?
Pupunta po ako sa higaan niya.
Ah, hindi mo, hindi kayo talaga mapaghihiwalay, Kuya. Hmm. Yun lang ang ano, yun lang ang problema, hindi kayo pwede maghiwalay. Ganun kanya ka-love. So,
Pagka nakakuryente na naman ito, magbebentilador ka dito kahit wala ka namang ano, di ba? Kahit na wala kang, ano, ano yung tawag doon?
kasi nga daw, pagka ano may kausap siya.
Pa?
May kausap siya.
Wala akong pabakli mo kanya.
Hindi. Hindi, okay lang po siguro kung magbebentilador naman siya. Hanap ka na lang ng gawa ng higaan.
Hmm?
Nagawa po siya ng higaan.
Hmm.
Kasi isa lang po yung papag namin. Alam mo, naka, alam, alam, nasa punta ka, alam mo rin yung kwarto.
Bibili nga ako. Bibili nga ako, bibili ko siya.
Ay, bibili niyo po.
Oo.
Diskarte ka na ng papag kasi may meron ka namang kama. Ah, magbebentilador ka.
Bibili nga ako.
Ano kuya?
Ginagawa mo, tatanungin kita.
Ah po. Sa lang, baka mura lang po yung mga kama dun, ano?
Ano, paano na? Hmm.
Makakapa, baka kaya yung budget, makakabili ka. Sa inyo, sa inyo na yung queen size.
Ala, wala ka nang katabi.
<laughs> Tabi pa rin po kami, maluwag po higaan nyo, makikipag po ako.
<laughs>
<laughs>
Ayaw niya talaga lumayo.
Ah po.
Ayaw talaga, hindi, ay, hindi mo talaga mapag-iwalay, oh. Hmm. Sige. Ba't gusto mong ano, kasi, ba't gusto mong mahiwalay?
Eh, araw-araw, gabi-gabi po may kausap po ako eh.
Hmm. Ba't, ba't gabi-gabi naman? Baka mapuyat ka masyado. Tignan mo yung mata mo. May eye bags ka na. Gusto mo kausapin ko muna yung babae, sabihin ko huwag kang puyatin.
Ay, wag. Hindi po ako sanay na ano, hindi ko po tapos kausap.
Hindi ka sanay na hindi siya kausap. Ah,
Pag hindi po ako, hindi ko po na siya nakakausap na ano,
ano?
parang hindi ako po makatulog, ganun.
Hindi ka makatulog. Ah.
Sa girlfriend ko.
Hmm. Ah, mag-hello ka muna sa kanya.
Hello, hello.
Anong tawag mo sa kanya?
<laughs> Beb po.
Babe?
Oh, babe.
Hmm.
Beb.
Sino nag-isip ng ano?
Beb.
Ano sino nag-isip ng, ha, Beb?
Beb po. Beb. Beb.
Ba't Beb? Hindi babe.
Beb po, Beb.
Ha?
Beb.
Beb. Okay. Ilang beses na kayo nagkita?
Girlfriend niya po yun, permanent na sila, permanent na po sila ni Car Shota nung mga, ilan buwan na ba kayo?
Nag...
Hoy!
Hmm.
Ilan buwan na kayo ng girlfriend mo, Ton?
One, isang taon kalahati yata.
Ah, ayun po. May girlfriend, talo niya po ako.
Hmm, tignan mo yung... Ha?
May girlfriend, permanent girlfriend po siya, one year and one
Ito po, sir.
Hmm.
half year. One year and six months.
Ayun.
Ako, wala pa ako naging ganun.
Oo, pa po. Eh, mali pala kanina. Papapasok na kanina.
Ayan po kaTechRam. Sa mga ano, nagtatanong na single si Kuya. Ano na po siya, taken na po siya.
Yes, sir.
Eh, naiinggit yung kapatid mo sa iyo eh.
Tapos ito po siya.
Ha? Sino matangkad?
Ako po, sir.
Hmm, okay. Gaano mo siya kamahal?
Uh, some one hundred percent.
one hundred percent. Eh, kinikilig si ate oh. Sa tingin mo pang ano na yung ano niyo, samahan niyo pang habang buhay na?
Oo, uh, oo, uh, sir.
Hmm. Sabi ko kaTechRam, lagyan ng kisame para hindi masyadong mainit.
Yun na lang pong kabila. Doon kami pa kwarto.
Okay ba yan?
Lipat-lipat na lang po kami. Kaya mga horme.
Kuya Kerby,
Ha.
baka mag-asawa ng di oras yung kapatid mo kasi may kwarto na.
Opo. Huwag mo munang gagawin yun, ah. Hindi ka pa kasal.
Kuya Kerby, magagalit ka ba pagka ano, nag-asawa ng di oras yung kapatid mo?
Hindi po.
Hmm.
Masaya naman po ako sa kanya. Kahit ano-ano po yung gusto niya.
Kaso hindi pa ready.
Po.
Hindi pa ready.
Opo. Tigilin mo muna, okay na muna yan. Bakit di uno kay Darius?
Hmm. <laughs> Bakit? <laughs>
Salamat sir.
Oo, nakakatawa si Kuya ano. Hug ko nga tong bata na to. Hug, hug. Nakakatuwa yung bata. Mm, isang mahigpit na hug. Okay. Okay lang yan. Pagmamahal ni God yan sa inyo. Ah, ang gulat tong bata na to. Kailangan mong bumili ng helmet ngayon. Ito na.
Okay na, kuya?
Barangay Iglesia po na ako ako eh. Pero po, may kakausap, may hanapin po ang gwardiya po sa taga dito po sa amin.
Hmm.
Para po makausap ko po.
Dito.
Ta- taga dito po sa amin.
Ah, okay. Sige. Hmm.
Kakausapin ko para ma... kung ano po talaga kailangan.
Hmm. Okay.
Pero may iba lang.
Ito na yung barangay clearance. Para makano na tayo. Good job, kuya. Yan, kasama din si Kuya Kate, si Kuya Jesus, kaTechRam. Para mabilan mo natin siya ng helmet. Nakakatakot. Tumambling eh. Meron man support, ano, nakasupport sa ulo po niya. At meron din pong malaking problema si Kuya Kate. Kahapon meron na siyang balita. Ano yung balita mo? Oh, hawakan mo. <laughs>
Ano po ba yung balita? Nakakalimutan ko na po eh.
Yung kanina, yung sa bigas.
Oo nga po eh. Ta...
Uh, hawakan mo na maayos yung ano.
Mayroon pong uh, matagal na po yung ginagawa yun.
Ganon. Pero mabait si Kuya Kerby eh, no?
Eh, mabait. Yung bait po niya, wala po sa lugar.
Mm. Ah, sige, kwento mo sa mga ano. I-share lang din natin. Hindi ko na kinuhanan kanina pero parang gusto ko lang i-share na kahit ganun yung hirap yung buhay. Pero kung anong ibig mo sabihin, parang kanina hindi na parang pananamantala na ganon.
Oo po.
Mm. Bakit anong gano'n na ba katagal sila? Gano'n na katagal ginagawa yung kay Kuya?
Yung pong nagtatrabaho po ako sa, sa, sa papaya po.
Mm.
Kada buwan po, nag-grocery po kay Kerby eh.
Mm.
Tapos po, binat, binalita po sa akin ito ko eh. Kaya huwag ka na ka mag-grocery.
Mm.
At ay inuubos ka ng mga nananamantalang tao sa atin.
Mm.
Eh, hindi na po ako nag-grocery.
Mm.
Eh, gina minsan po, pinapesta po po ng inom, tapos eh, ginagawa po ang pulutan yung dilata, at yung pasi, pasit kanton.
Dilata. Mm. Hindi yung ano, nakakatuwa. Binenta, binenta po yung isang kilong bigas, tapos binigay sa kaibigan. Ganun ba yung kwen?
Ano po, binent, binentang mura lang po.
Ah, binenta ng kani, papa, binenta ng mura sa kaibigan.
Opo.
Ah. Oh.
Palagi, palagi po, meron natin limang, limang, limang kilo, apat na kilo po yun.
Limang kilo. Tapos yung limang kilo binayaran ng one hundred, limang kilo.
Isang daan po.
Ang kilo ngayon, magkano na ba ang kilo ngayon?
Yes. Baka po forty na po siguro o thirty-eight, ganun po.
forty. thirty-eight kung forty, dapat lugi ng ano, one fifty o one hundred eh, no?
Oo po.
Mm. one hundred.
Kaya po, kaya po, kaya po natapos na po yun.
Akala ko Hmm.
Doon na po ako matutulog.
Oo. Ah, akala ko binenta niya yung isang kilo tapos binigyan binigay yung pera dun sa ano, kaibigan. Okey.
Hindi po.